Good day guys! So what's up once again and welcome back to our channel. So ngayon is nandito tayo sa garahe at i-check natin yung ating crayfish. It's a, it's been a week na and check natin yung kung lumaki na ba sila or ano na yung kalagayan ng mga crayfish natin ngayon. So wag na natin patagalin to. Let's go! Ito guys ang update dito sa ating mga, sa ating trapand, sa crayfish natin. So kung makikita nyo, merong mga ang bibilis. So yan ay yung danyos na binili natin last, I think last week. So ayan, nilagay natin sila dyan dahil dumadami na yung kitikiti dito sa ating trapand. So dumadami yung lamok. So para hindi siya pamaya, pamahayan ng lamok tsaka ng mga kitikiti, naglagay tayo ng mga maliliit na danyos. Sobrang dami na ng kitikiti nito nung nakaraan. So pero ngayon wala na siyang mga kitikiti at uh, healthy na yung tubig niya. Dahil healthy na yung tubig niya, ay makikita niyo ang dami ng dumi. Tanggalin muna natin yung mga hornwort natin. Tapos linisin natin, tapos mag water change na rin natin tayo. Ngayon, ito yung air bubbles natin, yung, yung air pump natin. Drain na naman yung kanyang battery. So papalitan na naman natin yung battery. Ayun, yung battery, yung battery niya. Papalitan na naman ulit natin. So twice a week tayo nagpapalit, isa midweek kaya ano. So palitan lang sila noong isa natin na air pump. Ayan. Tara, simulan na natin tong ating pagpapalit dito.
At yan na guys. Natapos na natin siphon yung mga dumi noong ating trapand. So nakikita naman natin yung ating mga craylings is medyo lumaki-laki na sila ng konti. Meron pa rin mga naiiwan. Ito na mga medyo maliliit. Uh, ilan lang. Pero yung ano, halos pare-pare sila na ng laki na ngayon. Ayan oh. Laki na rin nila. Ayan. Malalaki na rin sila. Meron lang mga naiiwan ito. Maliit. Ayun, dalawa. Siguro dalawa yung mga, dalawa yung nagiging bansot natin dito ngayon. Ayan na guys, oh. Malinis na yung ating trapand. Wala nang mga dumi. At ang mga nakikita na lang natin ay mga duckweeds, mga craylings natin. Ayan. Tsaka yung mga danyos natin na prevention para sa mga lamok. Ayan o. Ayan o. Oh, diba? Malalaki na rin yung mga craylings natin. Tapos refill tayo ng tubig galing dito. So ayan, para hindi ma-water shock. Konti-konti lang. Pag natapos yan, tapos na tayo syempre. So ngayon, ibalik na natin tong ating mga hornwort dito para may taguan na ulit sila yung ating mga craylings. And ito rin kasi yung kinakain nila. Yan. Okay. Tapos gagawa din tayo ng mga hides nila galing sa mga straw. Gagawa tayo ng hides nila para yung iba hindi nabubuli. Gawa tayo ng hides nila sa mga susunod na araw. Dahil ngayon nakakapagtago pa naman sila dito sa mga ano, sa mga hornwort. Pagka medyo lumaki, ano na <clears throat> this week, gagawa tayo ng hides nila. So ayan. At ayun nga, no. Ayan, nagre-refill na tayo ngayon ng tubig nung trapand natin. And meron tayo na namang inaasahan na mga ililipat dito na craylings galing doon sa ating bahay.
Kailangan natin gumawa na. Linisin na natin yung area na to. Ito, ito, to. Itong area na to. Ito. Itong area na to, lilinisin na natin para makapaglagay na tayo ng isa pang klaseng ganitong trapand doon sa kabila para naman doon sa mga craylings natin na ililipat kasi uh, magkakaroon na naman tayo ng third batch ng mga craylings. Siguro marami-rami na yon dahil uh, magaling yung ano, <laughs> magaling yung mother crayfish nila. Hindi masyadong naglaglag ng mga eggs nila. So ayan. So after ilang months, kumuha tayo ng craylings natin, July, August, September, October, November, December. After five months at tatlong pagbe-buried na failure, nagkaroon na tayo ng success dito. Ito yung first batch natin na success ng mga craylings. After three miscarriage ng mga ating crayfish is nagkaroon tayo ng successful na batch pa ng mga craylings na. So sabi ko nga, try and try lang. So wag tayo panghihinaan ng loob dahil nagkaroon tayo ng failure. Yung failure is gagawin lang tayo niya na strong, basta wag lang tayo magku-quit. So ito na yung ating, hindi pa natin masasabi na success, pero meron na tayong panimula doon sa ating ginagawa. So nakikita na natin yung result ng ginagawa natin at ito na yon. Makakapagparami na tayo ng crayfish galing sa mga craylings. Kaya ayun lang guys. So ang payo ko lang, huwag susuko, huwag panghinaan ng loob. Dire-diretso lang sa ginagawa natin kahit paunti-unti, basta nagpa-progress tayo para maging successful. So guys, kung dumating ka or umabot ka dito sa video na to um, at hindi ka pa nakaka-subscribe, please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para ma-inform ka sa mga susunod natin ng mga updates sa ating mga crayfish. So ayun lang guys, salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye.